Simpleng merienda na dessert na talagang nakakatakam. Ah, pero hindi ko sure kung titikim ako. Wow! <laughs> Syempre, syempre titikim. <laughs> Sabi ni Otep. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Si Otep po ang nasa likod ng camera. <laughs> Dahil sa init po ng panahon, kansilado po ang pasok nila ng dalawang araw. Ayun, sobrang init po ngayon. Hindi, hindi pa kami nag-uumpisa, pawis na pawis na kaming dalawang magnanay. Kasi ang heat index po dito ngayon ay forty-two degrees. Grabe po, ayan. Pero magluluto kami ng dessert na talaga namang lalong magpapainit sa katawan ni Otep. <laughs> Yan guys, sobrang simple lang po ito. Pasensya na po kung bakit medyo late ang aking mga upload lately kasi hindi ako nakakagawa talaga ng vlog kasi sobrang init, init, init talaga sa labas at saka, saka masyado pong bumabagsak ang aking blood sugar kapag ganitong pawis ng pawis. Bumababa po talaga ang blood sugar ko kaya usually nagbababad lang muna ako sa kwarto. Ayan, umpisa na po natin ang napakasimpleng dessert na merienda na ngayon ni Otep. Dessert na merienda. Ayan guys, simple lang. Ang ating ingredients, diretso na natin sa ating kawali, Grahams. Pero crushed Grahams na ito. Ayan o. Oh. Isang lalagyan na ilang grams ba to? Pero isa lang naman to. Isa lang naman yung size ng crushed Grahams. two hundred grams. Ayan. Ito po ay, ano, nakita natin, of course, sa TikTok at saka sa Facebook. O, diba? Pero una ko itong nakita kay Chef Obang. Tapos marami na rin gumaya, o mga gaya-gaya, katulad ko. <laughs> Ayan. Tapos meron po tayo ditong Milo. O, diba? Chocolate drink, Milo. Dalawang peraso lang yung ginagamit nila, pero dagdagan ko po, tatlo. Dahil may twist po ito. Hindi powdered milk na matamis. Kasi ang powdered milk kasi matamis na rin yon. Ayan, pinapawisan na po talaga ako. So, ang gagamitin ko kasi ay ibap. Yan, oh. Powdered milk kasi na tinimpla yung ginagamit nila, nila yung mga napanood ko. Eh, matamis din kasi yun eh. Eh, ito na lang. Kasi ano to, sugar-free. Yung uso ngayon na Milong sugar-free. Sugar-free nga ba?
Sugar-free ba to? Hindi pala to yung <laughs> sugar-free. So si Otep lang talaga ang mag, uh, ano na to, kakain. Tatluhin natin kasi para mas malasa rin yung ating Milo. Wag muna nating buksan ang kalan hanggang hindi siya halong-halo. Haluin natin guys. Halong-halo. Kailangan mix, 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 na mix, na mix, na mix. Yan. Tapos, unti-untiin natin i-mix ang ating evap. Konti-konti lang. Konti lang muna. Baka sumobra. Tapos yung parang maging parang dough na siya. Yan, hindi pa yan. Dagdagan pa natin. Yan, dagdagan pa natin. Mm. Yan, medyo okay na. Pero kulang pa din. Dagdagan pa rin natin ng konti. Hinaan na natin. Buksan na natin ang apoy. Mahinang-mahina lang. Para kumunat at maluto ang ating Grahams na may Milo. O yan, di ba? Yung iba, powdered milk na tinimpla ang ginagamit dito, guys. Pero tayo ay, syempre, lagyan natin ng twist. Hindi naman gayang-gayang, gayang-gaya. <laughs> Syempre, kumukuha lang tayo ng idea. Ayan. Tumutulo na yung pawis ko todo. Kailangan kong lumayo. Baka tumulo yung pawis ko dyan. Ayan, oh. Yan, malapit na guys. Tingnan nyo. Kumunat na. Pero hindi pa to. Pakunatin pa natin ng konti. Ayan, oh. Oh. Makunat na. Parang isang mangkok lang <laughs> naman pala to. Si Otep lang talaga ang makakakain. Wow. Malapit na. Konti na lang. Lutuin lang natin ng konti pa. Para naman ma-enjoy ni Otep ang kanyang merienda for today. Pero syempre, may natira tayong ibap. Meron pa akong ibap dyan. Meron na naman kaming kakaining malamig. <laughs> Meron naman akong yelo dyan. Oh. Magbabasag na lang kami ng yelo at kakain na naman kami ulit ng mais con yelo. <laughs> May mais pa ako dyan. O, di ba? Bukod sa merienda ni Otep, may pamais con yelo pa tayo dyan. Ulit. Kasi parang hindi talaga pwede ngayon guys na wala tayong mga meriendahang malalamig. Ano? Doon po sa may mga edad-edad na, ingat po. Sobrang ingat po tayo. Ah, keep hydrated. Yung mga diabetic po, saka yung mga Mga may hypertension, ingat-ingat po kayo. Ingat-ingat po tayo. Ang matinding pagpapawis po talaga ay parang katumbas na rin ng <laughs> matinding paglulus ng ano ba, ng energy or ng sugar. Kapag regular lang kasi na hindi naman diabetic, okay lang yun. Pero kasi sa atin, may tendency kasi na bumagsak yung ating blood sugar. At delikado naman. Ako talaga, sobrang bilis. Bumabagsak talaga ang blood sugar ko kapag ganitong masyadong mainit. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Pakita mo anak. Ayan, luto na. Para na siyang tinapay. Hmm, diba? Luto na to. Okay na to, makunat na. Ilagay na natin sa ating molder. Yung mga gilid pala, hindi ko nakuha. Ayan, oh. Pakita mo nga anak, oh. O, diba? Para na siyang dough. Ito lang kasi yung consistency na hinahanap natin. Parang maging dough na siya. Mabilis lang. Parang almost uh, seven minutes ko lang siyang uh, hinalo-halo sa mahinang apoy. O, diba? Tapos parang medyo amoy tinapay siya. Na tsokolating tinapay. <laughs> Ah, eto, meron akong molder dito. Sa ngalan ng meriendahan ni Otep. Tayo po ay tumatagaktak ang pawis. Mayroon pa akong pumulos dito para hindi tumulo doon sa kanyang pagkain. Yan. Sa ngalan ng meriendahan. Yan. Ilagay po natin dito sa ating molder. O, diba? Isang ano na siya, para na siyang dough. O, sabi na dito lang siya sakto. May supot po. Kasi itaob natin siya mamaya sa pinggan para maganda tingnan. Wow! <laughs> May pag ganon. O, diba? O, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman. Parang choco, ano yan? Choco Grahams. Hmm. Naluto. Naluto yung Grahams. Tingnan nyo guys, oh. Para na siyang nagmukhang tinapay talaga. Yan, siksikin natin. Ayan, dito na po tayo sa table. Malamig-lamig ng konti. Itaob na natin sa pinggan itong ating minold. Tingnan natin kung magbilog. Magbilog talaga. Tada! Surprise! One, two. Yeah! <laughs> O, diba? Pabilog din siya. Tapos meron pa tayo ditong Goya na chocolate, oh. Not paid, pero ito lang talaga ang not paid advertisement po, ha. Hindi ko lang kasi nilabas agad kasi na malulusaw to sa sobrang init ba naman. Oh. Siyempre, meron tayong Goya-Goya. Lagyan natin sa ibabaw.
Pang-design sa pagkain ni Otep. <laughs> Para paghiwa niya daw mamaya ay merong Goya. Oh, eto na. Eto na po ang ating simpleng merienda na dessert na talagang nakakatakam. Ah, pero hindi ko sure kung titikim ako. Wow! <laughs> Syempre, syempre titikim. <laughs> Sabi ni Otep, syempre titikim. Titikman ko rin yan, oh, diba? Konti lang naman. Bumabagsak, sabi ko nga sa inyo, bumabagsak ang aking blood sugar. Wow! <laughs> May dahilan, tawa na tawa si Otep. Ayan, medyo nalulusaw na yung ating chocolate. Dapat po malusaw siya ng konti. Para naman talagang nakamelt, o, diba? Aray ko naman, madam. O, ayan. Teka. Mag-change kami ng position. Si Otep ang titikim. Wait lang, guys. Yan, guys. Titikim na daw si Otep. Mm. Sige nga, tikman mo nga kung anong lasa. Yan, nalusaw-lusaw yung chocolate. Ah, sarap! Mainit pa. Pinapawisan siya. <laughs> Ano?
Masarap!
Masarap? Sure? O, syempre, patikim din ako.
Uy, uy.
Kaya nakaganyan yung ano eh.
Uy, uy, yung tsokolate.
<laughs> Ayaw yung chocolate. Patikim din ako. O, diba?
Aray, kasarap pag may tsokolate.
Sarap nga. Kasi nga, kaya hindi ko yan nilagyan ng asukal or anything. Tapos ibap yung aking nilagay para hindi masyadong matamis yung parang nagmagiging tinapay, yung chocolate lang matamis.
Matamis yung tsokolate, matamis yung tsokolate. Oop. Taas na yun mamaya.
Grabe, ang sarap!
Taas na yun mamaya.
Pero isang ganun lang sa akin.
<laughs>
Hindi ko nakakayanin, guys.
Mataas yun mamaya.
Mm-mm, delikado. Mm! Teka, itutok natin kay Otep ang ating camera. Mm. Ano? Kamusta naman?
Parang siyang lasang parang pancake.
Pancake na.
Mm, parang chocolate.
Choco pancake. Sarap, no? Sarap, pero ako hanggang ganun lang. Hanggang isang, parang isang kurot lang. <laughs> Hindi pwedeng madami.
Dami ah.
Yan, pwedeng pwede nyo pong gayahin ang the best na merienda ni Otep. O, diba? Galing. Meriendahan. Tapos mamaya-maya, magmimerienda kami ng, ano, ng mais con yelo.
Mais con yelo.
Para naman lumamig-lamig. Ako hindi naman ako masyadong kakain talaga na to. At hindi na talaga yun na yun, last na yun. Aba, mukhang balak mong ubusin yun. <laughs> Asynchronous po sila ngayon. May mga home-based pala.
Home base.
Home-based. Asynchronous din yung tawag. Meron silang mga activities lang na binibigay. Yung iba namang teachers ay nag-online din. Kasi sobrang init talaga. Kaya lang ang bill ng aming kuryente ay malamang.
Wow!
<laughs> Malamang na sobrang to the highest level talaga ngayon. Pero wala po tayong magagawa. Hindi naman po pwedeng tiisin ang ating buhay na ganitong sobrang init.
Buhay lang naman.
Kaya magtiis na lang tayo na magbayad ng medyo mahal na kuryente kaysa naman po magkasakit tayo. Basta po, mag-ingat-ingat po tayong lahat. O ayan, pwede nyo pong gayahin itong napakasimpleng dessert. Pwede rin pong gawin yan na balls. Parang Graham balls siya.
Mm.
Yan lang po ang gawin. Tas bilog-bilugin yan. Tapos pagulungin sa Grahams din. Kasi pwede din naman kasi yung Milo lang na ganun ang gamitin natin sa Graham's ball, Graham balls. Ang usually kasi ang ginagamit doon ay condense. Yung condense. Pero pwede pala yung Milo. Tapos magtunaw kaya tayo ng chocolate minsan. Ano, ang sarap.
Mm.
Pwede din siyang Graham balls. Madami talagang pwedeng gawin sa crushed Grahams at saka mga Graham crackers, no? Oh, ano, masasabi? Anong verdict? <laughs> Puro chocolate na. <laughs> Ngiti na ngiti, puro chocolate na po. Ayan. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ah, pasensya na po talaga kung talagang medyo madalang ang magiging upload-upload ko. Pero mag-upload pa rin naman po ako kung kaya ko lang rin naman. Wala po, wala naman po tayong <clears throat> choice kasi pag talagang hindi kaya. Pag bagsak kasi ang sugar ng mga diabetic, kahit naman po hindi diabetic, eh wala po talagang energy. At ang gusto lang po ay, saka masakit po kasi sa ulo yon. Saka nakakahilo. Yun po ang mga nararamdaman po talaga. Para din po may yung mataas ang B P, ganun din po. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Mag-ingat po tayong lahat. Keep hydrated po. Huwag po tayong lalabas ng walang panangga sa init. Magpayong or magsombrero po tayo. Or kung kaya naman po ay stay indoor na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye po. Ayan na po yung nangyari. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Pagkatapos ng ilang minuto, inispread po namin yung nalusaw na chocolate. O, ang ganda pala pag ganun. Pwede pala yung ganun na i-spread natin ng ganyan para kapag nalusaw na. O, diba? May almond na siya. May almond flavor na rin po. Ganyan na lang po ang gawin natin. Kasi medyo nainip kami ni Otep. Hindi pa lusaw yung chocolate.
Bina, binakbakan na namin kanina. <laughs> Actually, siya lang naman bumakbak. <laughs>
Uy. Nakakain ka rin.
Nakakain din ako konti, pero konting-konti lang. O, ayan! Oh, may pahabol lang.
A few moments later.
After few <laughs> minutes, kaunti na yung, yung nandito. Dad, tikim ka!
Nang.
Kararating lang ng Team Ilog. Ito si Daddy D.
Uy!
Ay, yung binlag namin.
Wow.
Ito.
Oh, masarap yan ah.
Sarap.
Ano to, cake?
Tikim, tikim, tikim.
Tikman mo.
Masarap yan.
Ano ba to?
Parang chocolate cake na rin yan.
Hmm, sarap ah. Hmm.
O, yan.
Sarap.
Ito na yung natirang gatas. Gawin nating ano, mayroon pa naman doong extra.
Hmm.
Gawin nating mais con yelo ulit.
Yun.
Pero cream naman. O, diba? Tawagin mo si Lolo kamo. Mais con yelo. Ano, tawagin mo si Lolo. Mais con yelo kamo. Baka malusaw kamo yung yelo. <laughs> Sarap! Sarap ng merienda sa malamig na panahon. Mm. Ito ang masarap, oh. Mm.
Tapos lolo.
O, timpla ka na. Lagyan mo lang ng ano, ng, ng,
Ano to? Ito yung
masarap kaya kung walang asukal? Matabang pala pag walang asukal.
truffle.
<laughs> si, si Tatang.
Ito.
Yan. Cream naman yan, Tang. Ay, cream din pala yung kinain natin nung nakarang araw, Tang, no?
Tapos ito. Ay, wait. Kulang.
Init. Sabihin mo na si Lolo. May asukal dyan, Tang. Lagyan mo anak asukal, matabang kapag ebap lang. Kasi hindi naman yan creme densada eh.
Wow! Sarap dito guys. Lamig.
Mm, masarap yung, ano, sobrang init.
<laughs> Kahit init.
Sobrang init talaga, guys. Si Tatang maghapon lang yan sa kanyang kubo.
Soup.
Dad, oh, halika na.
Ay,
Gawa ka na. May yelo pa doon.
Wow.
Pag kulang. Mm. Pahabo lang yan eh. Uy, baka mabuhos naman ng marami. <laughs> Ito talaga yung aming ginawa, Tang. Pero matamis yan, Tang, at may choco. Kaya hindi na kita aalokin. Si Otep lang ang bumanat.
Eh.
Kaya niyo ako ah, masarap ah. Yeah.
<laughs> Masarap. Kain ka na muna, palamig na.
Yung cake. Ano ba yung cake ba yan?
Ano siya, yung crushed grahams lang yan na may Milo.
Sarap. Kaya niyo ako ah.
Na niluto. Lasang cake, no?
Hmm.
Di sa'yo na yan. Marami na nakain si Otep eh.
Oh.
Uy.
Oh, hindi ka payag yan.
<laughs> Uy daw.
<laughs> Uy, sabi niya, uy!
Uy. Ibig sabihin, hihingi ka pa rin dyan.
Sabi niya, uy!
<laughs> Uy.
<laughs>
Oh, diba? Kain na, Dad. Sa'yo na muna yan, oh.
Sige na, iayos ko yung gamit ko.
Sa'yo na muna.
Parating lang sila.
Para makamerienda. Ayan. Sarap.